I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like
Yeah, alright. So, welcome ulit sa ating vlog. At syempre, itong vlog natin ito, ipapunta tayo sa Partido San Jose Camarines Sur para mag endurance challenge. Uy, pucha. Ano pare mano? Pasahin ka. Paano kami? Pa Partido? Partido. Ano to? Mga endurance? Pre. So yun, no? Bago natin umpisahan, syempre, pasok ang intro. Yeah.
Malamang maiwan kapag humiga ng silinyador. Handang sibakin kahit pa nakatawsan sising motor. Talagang sisiw lang yon at tiyak na.
So nagbabalik at syempre kasama ko si Joshua, ang aking ka-riding in tandem sa endurance ngayong endurance. At medyo mahaba-haba pang biyahe namin from Legazpi to Partido San Jose. So dito kami dadaan sa Sangay. At nakapag karga na ako ng gasolina, 203.18. Yan, 64 lang kasi dito yung gasolina sa may Arimbay. So yun, bago natin ito umpisa na vlog natin to, medyo mahaba kasi to, sigurado ko. Eh, shoutout muna sa ABNCS Construction Supply kay Boss Alwin, sa Immortal Motobag, kala Boss Atansi at kala Boss Lucas, at syempre sa Shipa Tires. Yan, kala Boss Ivan, nagamit natin na gulong is SBH303 at SBH305. Yan, shoutout sa Shipa Philippines. At syempre, shoutout din sa ating mga kaibigan na tumulong sa akin dito sa endurance. May pang konting panggas tayo. At syempre shoutout din sa RM LED Brackets. At dito sa gamit natin na mic, ang Racing Boy na mic, galing kay Racing Boy, kay Boss Racing Boy. Ito, binabaybay na namin yung Bigaa.
At siguro update ko na lang kayo pag ando doon na tayo sa ating spot. Siyempre, yun, shoutout din pala sa Luminary Design kay parang Louie. At shoutout din pala sa Alpha Insurance dyan sa Washington Albay kay Ate Lu. At shoutout din sa mga staff niya. So di ko kilala yung mga pangalan staff niya syempre. At shoutout din kay Marlo Agana. Yan, mga tropa natin. Kala boss Laurenciana, yan, shoutout boss. Kay Boss Raymond Laurenciana, shoutout. Yan. At shoutout din sa Sun at sa Racing Monkey na garbage yung nagamit natin. At syempre kay Jeff Basabe sa nag-tune ng motor natin. Nagpa-kondisyon syempre. At bumalik na yung alindog ni Pinky. So yun, balikan ko kayo, update ko kayo pag nandoon na kami sa grid mismo. Yo, tara, let's go! Sheesh!
A few moments later.
So yo, good morning sa inyong lahat. So andito kami ngayon sa Casa Baybay dito sa Camarines Sur. Ayan. So napakaganda dito matulog, lalo na pag naka-tent. So diyan kami natulog sa may tent. Nag-tent kami pala, <laughs> hindi yung kami nag-tent. So ayan, kasama ko si Joshua as usual. So makikita nyo dito, napakalamig ka talaga ng klima. Kasi kita nyo may hamog yung motor. Basa ng hamog. Pati yung ano ko, aking side mirror. Eh, napakaangas. So papunta na pala kami sa grid ngayong araw na to kasi i-avail namin yung ano, libreng breakfast. Then ito, meet niyo yung hyena, ano. Eh, nakakatakot yung hyena. <laughs> So papunta na kami sa grid, kita-kits tayo doon. Let's go.
A few moments later.
Hey, ito yung breakfast <laughs> namin ni Joshua. So salamat sa partido sa Jose, kay Mayor din syempre. So may body tayo, itlog at longganisa at konting rice lang para di tayo antukin sa biyahe.
So yan, so patake off na kami. Ride safe sa aming lahat. Let's go! Medyo twisties dito kasi sa may partido. So ito na. This is it, fun set. Woo! Tang ina niyan.
Oh, daming tao. Daming mga participant, 800. Tapos ang kinaganda pa dito sa 800 participant, it's free po, wala po registration fee na binayaran. So libre lahat yung pagkain namin, the kit at the finisher t-shirt. Kaya omsim talaga, solid talaga. Yun, happy birthday ulit kay Mayor. May 2 minutes yung interval. Kasi para hindi magkasabay-sabay. Kasi medyo maliit kasi yung kalsada sa may sangay. Kaya dapat ingat lang talaga sa pagpapatakbo namin. Kasi baka magkarambolan dun eh. Ayan yung service si Jetling Van. Ang init. Ayun na, after 2 minutes. Larga ulit. Dapat talaga maaga umalis, alas 6 eh. Kasi ano, mainit na talaga boy. Mainit. Woo! Yan, shoutout sa mga taga San Jose, Camarines Sur. Let's go. Ito na, bakbakan na to.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, Tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me?
Yo, what's up? So approaching na kami sa checkpoint number 1 sa Patitinan, Riviera. So medyo nagsasama-sama na yung mga rider kasi malapit na sa first checkpoint. Init. Ramdam ng ramdam yung init. Atrat boy, sige, kurbada yan. Magkakalat ka dyan. Dami participant. Papalapit na kami sa karamihan. Nag-ipon-ipon na. Ay. Woo! Tangina niyan. Kita mo na yung participant na yan. Ang dami. Ay.
<laughs> Putang ina niyan, dami boy. Yun ang dami boy. Yeah, approaching na kami sa checkpoint number 2 dito sa Deer Farm yata eh. Mali yung ano yung kakasabi ko kanina sa Siruma na kami. So dadaanan pala muna namin tong Deer Farm. Ganda ng view. Tangina, sharp ang kurbada dito. Medyo ano, maliit yung ano dito kalsada, tapos yung ano niya, mga curve niya is sharp. Kaya di ka masyado dito pakakampante, lalo na may mga kasalubong ganyan no. Hey! Yan, shoutout kay Del Barkin, putang ina kanina, sabi niya daw umuusok daw yung panggilid ko. Kaya medyo dahan-dahan muna yung patakbo namin. Ano baka masiraan ako, yung ganda talaga dito boy. Sheesh! Yan, pwede ka, pagkita mo naman yung harap mo, pwede ka mag-counter. Kaso respeto rin syempre, may mga nagbabike din dito. Hey! Pakaangas! Dahan-dahan lang muna. Ganda ng kurbada oh. Pili mo nasa racetrack eh. Lakas ng trip eh no. Kala mo papara, ba't ka na bakit ng papara eh. Sheesh! Ganda ng lugar, kitang kita. CamSur. Itong ina, buhangin boy, buhangin. Papunta nga yata ang deer farm. Lo, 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 lo. Ang inang init na boy. Parang di ko yata makakaya tatapusin ah. Although 250 lang, pero putang ina niyan. Grabe yung init.
Tayo na to si Alner. Nauna lagi to si Alner eh. Approaching checkpoint 2. Checkpoint 2 ba to? Ano lang to? Photo ops. Sesame Street to. Parang main skyline lang yung pupuntahan namin eh. Ganito daanan papuntang main skyline eh. Eh. Boom! Bomba! Langan ko dito kay ate. Baguhan pa lang sa kurbada. Sige, kaya mo yan. Go for it. Taka-jetling ano ba oh. Sige, kaya mo yan te. Sige. Go, go, go ate. Kaya mo yan. Sige, gabayan ka namin. Kaya mo yan. Napakaangas boy. Ganda. Oo. <laughs> Overshoot ka. Malayo pa ba checkpoint 2? Ang ano, malulobot na yung GoPro ko natin. Tangina niyan. Dami pa rin tao ang puta. Checkpoint 2, ganun pa rin, daming tao. Ah, wala na si Ivana. Ayun, <laughs> si Ivana. <laughs> Ang gaso kanina? Oh shit! Nagbabalik tayo. So dito na tayo sa checkpoint number 3, si Roma. Ang sobrang haba ng biyahe. Pangit pa yung kalsada. Tangina, grabe nga, oh. Grabing taltag. Pero sa view panalo. So siguro mga mahigit isang oras na rin namin na biyahe ito. Tinatahak itong papuntang Siruma. Malayo-layo rin pala talaga ito. At then oh, pa yung mga pabalik na naman. Busog na yan kasi may libreng lunch dun sa venue. Sa ano, ayun oh, approaching na kami. Woo! Pagkatapos dito, last checkpoint na kami. At pahinga. Gutom na ako, boy. At ito ating checkpoint.
Tapos baka ano sir, may lunch po sa taas sir.
Tapos Terrace Altas Cafe, Lagonoy. Dadaanan din namin yung Lagonoy. Pero putang ina niyan talaga, ang init na, boy. Gutom na rin ako. Tara Noy, hanap tayo ano. Kailangan natin kumain kasi baka bigla tayo mag-run out.
Yan, ito po sitwasyon namin ngayon dito sa Siruma. Ganda na view. Yung si Jose Rizal. Ayan.
<laughs> Ha?
Sticker daw po. Sticker.
Opo.
Sticker.
Sticker?
Oh, ipapalo mo.
May motor ka?
Maagad ako. Tulos ako. Tapos ako. Duwa ta ko kulang kondo. Thank you.
Isa lang, isa lang boy, wala ka mang motor.
Zero. Ha? Hindi. <laughs> Wala na. Ano? Wala man kasi kayo boy motor boy.
Ugak may motor, sir.
Oh, last na yan talaga kay sir oh. Wala na.
Sir, sa ulong sir. Ugak may motor, sir.
Kami ang nangangagad sticker.
Teka lang.
Ay pa kami sticker, kami ang nangangagad.
<laughs> Kukuha yung bata, wala motor. So, dito na kayo sa Heritage. Thank you po. Heritage. Ah, nasa na si Joshua? Okay, so papunta tayo sa finish line. Let's go. Finish line. Hey! Sa wakas. Si Wawa kasi nangunguna kasi si Wawa. Joshua! Yo, what's up guys? So last checkpoint natin dito sa Heritage. Andito na tayo sa ating last destination sa starting point. At maraming maraming salamat ulit syempre sa Shipa Tires, Immortal Bag syempre, Racing Boy, Top 1 Oil, sa ginamit natin na oil syempre. At syempre sa ating mga boss, ride sa One Rider, kay Boss Jimerl, kay Boss Marlon, at kay Boss Alvin ng ABNCS Construction and Supply. So maraming maraming salamat at thank you po talaga sa malaking tulong. At ito ay panibago na naman achievement natin ngayong taon. Isa na naman po tayo ulit na finisher. So congrats po lahat sa mga finisher. Naway next year magkasama-sama tayo ulit. Hey! So kunin po natin yung ating kit. Ha? Bus na. Bus na.
Yo, what's up? It's your boy Yown MotoVlog PH Hero. At yun na, nakapag-finisher kami with tandem si Joshua. So it almost 3:03 ako nakapag-finisher. At maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng mga tumulong sa amin, sa akin para matapos tong event na to. At very thankful po talaga. Boss, pag dinire-diretso ba ito, boss? Diretso lang sangay yan?
Ah, sir?
Sangay, dire-diretso, no?
O, diretso ta pag-abot mong gawa po. Ay, ni San Jose, diretso po to mag-apot ka sa kanto kan San Jose sa Sport Complex ng San Jose, mag-apot ka po.
Sige po, salamat.
Diretso lang po to.
Thank you. At yun, marami ulit natin bago natin tapusin tong vlog. Nagpapasalamat ako sa ating mga sponsor. Siyempre, Sipa tayo sa gulong na gamit ko na napakalupit at makapit. Maraming maraming po salamat, Boss Ivan at Boss G2B sa pagpapagamit ng gulong. Masasabi ko is legit siya, napakakapit. SBH 303 at SBH 305, napakasolid. At maraming maraming salamat sa Shipa Tires, Resingboi, sa One Rider syempre, sa mga tropa natin, sa ABNCS, kay Boss Alwin, kay Paring Narlo, Marlon, kay Paring Marlo, at sa iba pa na tumulong sa akin. Sa Alpha Insurance, maraming maraming salamat po kay Ate Lo at shoutout po dyan sa mga staff nyo. At sa mekaniko natin. Aray ko, <laughs> tangina mo. <laughs> Aray ko. <laughs> At yun, at salamat din, thanks God din po kay syempre sa ating Panginoon at syempre sa buong pamilya ko. So bukas, another vlog, Misibis Gaming naman tayo with Avo Breezy. So yun, well, kung hindi ko po kayo pasalamatan na mention, again maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At lagi niyo tatandaan, sa bawat hamon ng buhay, huwag natin kakaligtaan ng may taas at stay on always. Peace out. Thank you, Mayor. At thank you, Partido San Jose sa MOTORALLY. MOTORALLY Partido de San Jose. Ah? MOTORALLY San Jose. Yun. Shout out at happy, happy birthday kay Mayor. Thank you po talaga. Shit! Woo! Let's go! Pauwi na kami!
Caught in the crossfire. Caught in the crossfire.